A M ay naglabas nga rin po tayo ng uh, thunderstorm advisories mula sa ating iba't ibang mga Regional Services Division ng PAGASA. Meron po dito sa may Bataan at Zambales, gayon din dito sa may area ng Palawan. Uh, nag-issue po tayo ng thunderstorm advisory. Ibig sabihin, posibleng makaranas pa rin ng mga thunderstorm o mga pagkilat pagkulog sa may bahaging ito ng ating bansa na maaaring magtagal ng isa hanggang dalawang oras. Kapag pumunta po tayo dito sa panahon dot gov dot p h at kinilik po natin itong area na to, makikita natin yung mas detalyadong uh, uh, update dito sa ating mga thunderstorm advisory, gaya ng kung anong oras po natin ito in-issue uh, as of three forty-five A M na maaaring magtagal hanggang five forty-five A M yung ating inaasahang mga pagkilat pagkulog sa may bahagi ng Bataan at Zambales. Kaya inaanyayahan ko po kayo na bisitahin itong panahon dot gov dot p h kung saan makikita nga rin natin ang ating mga thunderstorm advisories, rainfall information at iba pang update sa ating lagay ng panahon. At ngayong araw nga, dito ay inaasahan natin ang patuloy na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan dulot ng hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon, gayon din sa may area ng Visayas at hilagang bahagi ng Mindanao. Patuloy pa rin nating minomonitor itong low pressure area na huli nating namataan six hundred fifty kilometers silangan ng Infanta sa lalawigan ng Quezon. Sa ngayon po ito ay uh, inaasahan natin na medyo maliit pa rin yung chance na maging bagyo ngayong araw na ito. Nasa medium chance pa rin po ito. Ibig sabihin, uh, in the next, uh, within twenty-four hours, medyo maliit pa yung chance na maging bagyo, pero sa mga susunod na araw ay tumataas yung posibilidad na maging isang tropical depression itong uh, low pressure area na ating minomonitor. So magbibigay pa rin po tayo ng mga updates sa mga susunod na sandali. Samantala naman, in the next four days, inaasahan natin magpapatuloy ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa pagtatapos ng linggong ito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas dahil sa epekto ng hanging habagat or southwest monsoon. Inaasahan naman natin medyo mababawasan na yung mga pag-ulan sa Mindanao sa mga susunod na araw. Ngayong araw nga dito sa bahagi ng Luzon, inaasahan natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng uh, Central Luzon, kasama din dyan yung area ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at gayon din ito nga Metro Manila. Asahan natin malaking tsansa ng pag-ulan sa araw na ito dulot ng hanging habagat, habang yung trough o kaulapan na dala ng low pressure area ay magdadala naman ng maulap na kalangitan na malaking tsansa din po ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Isabela, Quirino, kasama din yung Quezon at Aurora at ilang bahagi ng uh, Bicol Region. Ang lalabing bahagi naman ng Luzon makararanas ng mas maliit na tsansa ng mga pag-ulan pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Asahan din yung medyo maalinsangan at mainit na tanghali. Agwat nga ng temperatura sa Laoag nasa twenty-four to thirty-two degrees Celsius, sa Tuguegarao twenty-five to thirty-four degrees Celsius, sa Baguio naman seventeen to twenty-three degrees Celsius, sa Metro Manila twenty-five to thirty degrees Celsius, sa Tagaytay twenty-three to thirty degrees Celsius, habang sa Legazpi sa Bicol ay nasa twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan sa Palawan dulot ng southwest monsoon. Ang Kalayaan Islands ay may temperaturang twenty-five to thirty-two degrees Celsius, sa Puerto Princesa twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas na malaking tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat. Agwat ang temperatura sa Iloilo hanggang thirty degrees Celsius, sa Cebu naman twenty-six to thirty-one degrees Celsius at gayon sa Tacloban nasa twenty-six to thirty-one degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, yung hilagang bahagi ng Mindanao, ito po yung area ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat, habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay posibleng makaranas ng mas maliit na tsansa ng mga pag-ulan pero merong mga localized thunderstorms pa rin at epekto din ng southwest monsoon o habagat. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga, twenty-five to thirty-two degrees Celsius, sa Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, habang sa Davao, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan ay wala po tayong nakataas na gale warning. Ibig sabihin, maaaring pumalaot yung mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybay ng ating bansa dahil banayad na sa katamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan. Bagamat mag-ingat kapag may mga thunderstorms, kuminsan nagpapalakas ito ng alon ng ating mga baybayin. Samantala, dahil unang araw po sa buwan ng Hulyo, ito po yung ating inaasahan na usual na track o direksyon ng mga bagyo natin na nabubuo kapag buwan ng Hulyo. Maaari itong tumawid dito sa may bahagi ng Luzon o mag-recurve at pumunta dito sa may area, sa may northeastern part ng ating bansa. Kaya yung binabantay nating low pressure area, posibleng ito po yung maging track o direksyon ng bagyo. Maaari po itong uh, tumawid sa Luzon or dahil medyo malapit na siya sa may area ng uh, eastern section ng Luzon, posible naman itong mag-recurve. So magbibigay pa rin po tayo ng update sa mga susunod na araw. At ito nga po nga buwan ng Hulyo, dalawa hanggang tatlong bagyo ang inaasahan nating maaring mabuo o papasok ng Philippine Area of Responsibility. Alam po ninyo, kapag buwan ng Hulyo, ito po yung isa sa mga buwan na may pinakamaraming nabubuong bagyo uh, sa, sa loob po ng isang taon. Normally po, yung average natin na bagyo na nabubuo o pumapasok sa panahon or sa buwan ng Hulyo ay hanggang mga around three po. Yun po yung average natin, tatlong bagyo. Samantala naman, ang ating araw ay sisikat mamayang five thirty-one na umaga at lulubog, ganap na six twenty-nine ng gabi.